Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, ating binalikan itong Maa Bacaca Bypass Road Project, itong ginagawang tulay dito. Kasi matagal-tagal na din ito nakabinbin dito itong proyekto, pero ongoing pa rin yung project dito kahit, kahit hindi masyadong mabilisan. Yan, sa pagdating natin dito is nakikita natin is nagsimula na sila mag-slab. May na-slab na silang isang pair dito. Next is ito namang pair dito na mag-slab na sila. Yan, ito yung latest update natin.
Yan, good morning mga kabarkads. Once again, this is R P V Moto Travel Vlog. Ngayon mga kabarkads, update natin ito bypass road dito sa may gilid ng Davao and ay, Davao. Gilid ng Davao River. Yan, unsa naman tayo mga kabarkads eh. Pero mga kabarkads, update na to ni diri sa may Maa Bacaca Bypass Road Project. Yan, kung kumusta na ba dito? Parang kiniklearing na dito. Ito pa dito, parang nilinisan na dito banda. Tinanggal na yung mga nakababag dito. Ang barangay lang ang naglilinis dito. Nilinisan na nila dito sa area. Sana hope na hindi maputik dito. Madaanan natin. Kasi matagal na itong dito eh, itong project na ito eh. Kasi last nag-update tayo, hindi tayo nakapasok dito dahil sa putik. Ngayon, titingnan natin kung makapasok ba tayo dito. Kasi kung nag-slab na sila dito, eh, tapos na talaga itong tulay dito.
Yan, dito mga kabarkads, yan, oh, may na-slab na. Ngayon, i-slab na naman nila itong bagong kinakabit na mga girder. Yan, kitang-kita natin dito na maglagay na sila ng mga metal dyan para gawaan ng flooring itong tulay na ito. Hope na tuloy-tuloy na ito kasi itong diretso dito is na-clearing na nila ito eh. Ngayon, eh, tinubuan lang ng mga damo. Pagdating doon sa dulo, may karsada yung maliit dyan. Kahit ito lang is semento nila, magagamit na talaga itong bypass road na ito kahit yung expansion doon. Kasi may mangyari daw ang demolition dyan sa dulo kasi maraming mga kabahayan dyan madaanan. Yan, kitang-kita natin itong project na nag-i-slab na sila. Hope na matutukan ito ng D P W H.
Yan mga kabarkads. Yan, ito na yung kuwan dito mga kabarkads. Yan, project sa Maa Bacaca Bypass Road. Yan. Ito na yung tulay na ginagawa dito. Yan, nagsisimula na daw. Ito na siguro yung Jima Construction. Yan, nagagawa na daw sila ng kuwan doon. Parang naglagay ng frame para sa flooring dito. Kasi may kuwan na sila sa taas. Oh.
Yan dito. Ayan. Matagal-tagal na din ito mga kabarkads, itong project na ito. Matagal na yung nakabinbin dito itong, itong mga girder dito. Ngayon is sinimulan na nila dito. Yan. Doon banda is parang hinukay doon na. May ginawa din doon. Banda sa parang may gawaan niya ng riprap na bato dyan banda yata daw. Yan. Yan. Ito yung update natin dito mga kabarkads. Dito sa may Maa Bacaca Bypass Road Project kasi magsisimula na daw sila na uh, mag-slab dito banda. Yan. Kasi may mga kuha na sila oh, yung steel para pang flooring doon, para pang slab nila. Yan. Ito na yung mga gamit nila sa Jima Construction kasi doon is yung Rocky. Ito yung sa Jima Construction na hope na uh, tuloy-tuloy na ito para magamit itong bypass road dito kasi malaking tulong din ito eh. Yan, ito lang yung latest update natin mga kabarkads. Ito ang Maa Bacaca Bypass Road Project. Yan, in-update lang natin. Last nag-update tayo dito is hindi tayo nakapasok dahil sa putik sa area. Ngayon is umuulan man pero madaanan natin. Yan, like and subscribe to my channel. Press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.